12 kahulugan ng buhok sa panaginip. Una, nalalagas ang buhok sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na kailangan mong pangalagaan ang iyong kalusugan para hindi ka magkasakit. Pangalawa, pinutol ang buhok sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ikaw ay may mga kausap na di nila magustuhan ang mga opinion mo, yung side mo. Pangatlo, binubunot ang buhok sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng nalalapit na kamatayan ng isang miyembro ng pamilya. Pang-apat, may kuto ang buhok sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na marami kang iniisip na nagpapagulo sa iyo at nahihirapan kang umangat kasi may mga lumilito sa iyo kung saan ka mag-uumpisa. Pero aangat ka sa buhay basta wag mo silang intindihin. Dahil mataas naman ang tingin mo sa sarili mo, wag mo isipin ang ibang tao. Panglima, kung gusot-gusot naman ang iyong buhok sa panaginip, ito ay nangangahulugan na iwasan mo ang pagsasalita ng kung ano-ano. Sa madaling salita, iwasan mong maging tsismosa o tsismoso para di ka mapahamak. Pang-anim, mahabang buhok sa panaginip. Ito ay nagpapahiwatig ng mahabang buhay. Pang-pito, mababang buhok sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kulang sa tiwala sa sarili. Pangwalo, pumuti ang iyong buhok sa panaginip. Ang pagputi ng buhok ay nagpapahayag ng mabuting kalusugan. Kung ang dreamer ay may sakit at nananaginip na pumuti ang buhok niya, ito ay nagpapahayag na gagaling na ang sakit niya. Pangsyam, ang pagkalbo ng buhok sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng problema sa pananalapi. Pangsampu, nasunog ang buhok sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na sa gitna ng iyong pinagdaraanan, natatakot kang makagawa ng kapalpakan dahil nga pakiramdam mo'y maraming mga matang sumusukat sa iyo ngayon. Mas lalo kang natatakot na madismaya ang mga taong ito. Pang-11, kung sinusuklay mo ang iyong buhok sa panaginip, ito ay nangangahulugan na hindi tapat sa iyo ang iyong jowa o asawa at may mahal na siyang iba. Pang-12, nagpariban ka ng buhok sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng paghahanap ng balanse at kaayusan sa buhay o ang pagnanais na maging mas maayos at presentable sa harap ng iba. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.